Lois, ngayong araw na ito, March 11, 2025, nasagot na ang ilang taon ng debate kung magagawa nga bang ipaaresto ng International Criminal Court si dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay ng mga pagpatay na umano'y iniutos niya. Naglabas na ng warrant ang ICC at ipinatupad naman ito ng Administrasyong Marcos.
Show to me now the legal basis for my being here.
Ito ang hamon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa mga otoridad matapos siyang arestuhin pagkalapag sa NAIA mula Hong Kong kaninang umaga. Sa mga video na kuha ng kanyang anak na si Kitty, makikita kung paano kwestiyonin ni Duterte pati na ng kanyang dating Executive Secretary Salvador Medialdea ang kanyang pagkaaresto.
What is the law and what is the crime that I committed?
Hindi ba kayo na ano na ganito ginagawa natin? Sumusunod tayo sa isang entity na hindi na tayo membro. Nag-withdraw na tayo. And yet, sir, you are the Prosecutor General.
Yes.
You know how to exercise due process.
Nabalot ng spekulasyon ang pagdating ni Duterte sa bansa. Naghigpit ng seguridad sa NAIA Terminal 3 kung saan lumapag ang kanyang flight. Humarap sa media ang kanyang mga abogado at dating opisyal na sina Martin Delgra at Silvestre Bello. Halos di sila makasalita dahil sa sigaw ng ilang taga-suporta ni Duterte sa NAIA. Giit nila, inaresto ang dating Pangulo kahit walang warrant of arrest. Pero kinumpirma ng palasyo na kaninang madaling araw lang natanggap ng International Criminal Police Organization o Interpol ang kopya ng warrant of arrest mula sa International Criminal Court. Kaugnayan ng mga pagpatay na umano'y iniutos ni Duterte bilang mayor ng Davao City at pangulo ng bansa. Sa kopya ng ICC warrant of arrest na nakuha ng media at hindi pa independently confirmed, sinabi ng korte na responsable si Duterte sa crime against humanity of murder at dapat ipaaresto dahil makapangyarihan pa rin daw ito kahit hindi na pangulo. Ayon sa Philippine National Police, tinulungan nito ang Philippine Center on Transnational Crime para iserve ang Interpol notice kay Duterte. Halos 400 police personnel ang dineploy sa NAIA at iba pang kalapit na lugar para mapanatili ang kaayusan. Mula NAIA, isinakay si Duterte sa PNP Coaster patungong Villamor Air Base. Gwardyado ng mga pulis ang Villamor Air Base kung nasaan si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Bukod sa kanila, marami pang mga pulis na nakadeploy sa paligid ng Villamor. Kasama ni Duterte sa loob, ang kanyang anak na si Kitty, ang kanyang asawa na si Honeylet, ang kanyang dating Executive Secretary Salvador Medialdea at abogadong si Martin Delgra. Bukod sa kanila, ang pinayagan lang pumasok dito sa loob kanina ay ang kanyang dalawang doktor. Kasama ng mga doktor sa ambulansya si Senador Bong Go na may dalang pizza para sa dating Pangulo pero hindi siya pinapasok.
Bukas meron po siyang medical procedure. You may check with Cardinal.
Ang dating press secretary ni Pangulong Marcos dismayado sa naging aksyon ng kanyang administrasyon.
We do not doubt that their next move is to ensure that the president will be, ouch, will be sent to The Hague.
May pangilan-ngilan ding taga-suporta ang dating Pangulo sa Villamor. Lois, halos maghapon nga dito sa Villamor Air Base si dating Pangulong Duterte sa gitna ng mga ulat na ililipad siya patungong Hague, Netherlands kung nasaan ang ICC ngayong araw din. Kani-kanina lang, nagpost ang kanyang anak na si Kitty Duterte ng video sa kanyang social media at sinasabi nga nito, quote, "They are taking him out on a plane by force without considering his health conditions," unquote.